Baby Falls. Aakyat pa tayo doon sa Mother Falls sa taas pa.
Mga batang nag-ano kayo.
Alalay lang tayo kasi mabato.
Meron lang po pagka yung smart mo text. Pero pag load, wala. Yung medium lang.
So, ayan na. Tignan mo.
Wala na, gubat na namin.
Ayun, ang ganda.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ayan yung fountain. Hindi pa yun yung Mother of Falls, kuya. Hindi pa.
Hindi pa po, ma'am.
Ayan yung tinamaan na sinasabi mo.
Bawal dyan.
Fountain lang po.
Oo nga. Buti na lang, pabalik sa nature din yung ano.
Saan ka may bato? Akyat ka sa bato.
Malaking tipak ng bato yan, ano. Para sirain niya.
Ng ganito, ganito po kalaki.
Ayan, nasira raw yan. Anong bagyo yan, kuya? Nakasira niyan?
Ma'am, 1, 2.
Ayan, ang fountain daw yan. Nasira yan ng bagyo. Bumagsak ang bato. Kaya yung parang tubo, nabutas niya. Ayan siya.
Naka-video.
Okay lang. Picture ko na lang ako.
Okay na.
Shoot! Shoot!
Picture daw!
Shoot! Albert! Picture!
Kanina pa, kanina pa.
O, ikaw naman.
Ako.
Ay, tignan mo. Mga ambon. Yun, basa kami. Woo, ayun o. Nabutas ng bagyo. <clears throat> Yung nakasukal. Pinapasok namin, oh. Ayan, tignan nyo na. Galing kami doon, eh.
Diretso na ito, ma'am. Ay. Yan, diretso na raw kami. Sakit. Diretso na raw. Yan na yung Mother of Falls. Sabi. Ayun, may kahoy na nakatumba. Ha! Mahirap, maraming hawak. Kailangan. Whoop!
Dati wala yung mga bato na yan, malalim dati yan eh. Binaba lang ng ano, ng sobrang lakas ng baha.
Nabagsak daw. Ayan na yung Mother of Falls. Ay! Balik na kayo! Ay, balik na, balik!
Balik na. <laughs> Hanggang dito lang eh.
Ah, doon na sa balig ng bato ha. Lang na ano.
Oo nga.
Doon na sa bato pa dyan. Ayun na yung mga green na yan. Uy, ito yung paliguan talaga.
Ayan, ang ganda.
Dapat pala dala natin sila kanina. Ay, Kuya Sal, madulas!
Grabe. Yan yung sinasabi nila Mother of Falls.
Hindi na napunta ron?
Malalim dito.
Doon po, pwede tayo pumunta ron para mag-picture-picture.
Saan, kuya? Dito sa bato? Yan lang para madulas.
Naman, ma'am. Hindi madulas po.
Hindi malaman kasi tatapak eh, no? Ayan, may troso dito bumagsak.
Kalahati doon ko dati yung natabunan na.
Ayan. Daming tipak ng bato. Galing po yan sa bundok.
Then, hello guys! Welcome to Arlene's Vlog!
Hello! Nasa Mother of Falls!
We're here at Mother...
Punta kayo dito!
Zambales today.